Naka-experience ka na bang gumising na parang hindi ka sigurado sa sarili mo? Yung ba parang hindi ka handa na harapin ang araw na puno ng lakas? Paano mo ba sinisimulan ang umaga mo pagkagising mo? Pagkagising mo ba nag-aalala ka na kagad sa mga problema? O nagagalit ka na kagad sa mga kasama mo sa bahay? Tinatamad ka ba agad pumunta sa trabaho mo pagkagising mo? Nagmumura ka ba agad pagkagising mo? O parang feeling mo ayaw mo nang mabuhay pagkagising mo? Kung isa sa mga nabanggit ko o lahat ng nabanggit ko ay ginagawa mo pagkagising mo, sigurado ako na hindi nagiging maganda ang buong araw mo. Kung gusto mong laging maganda ang araw mo, kailangan mo itong baguhin. Alam ko hindi mo kagad to kayang baguhin dahil sa dami ng nagiging problema natin. Pero kung unti-unti mo itong babaguhin, nasisigurado ko sa iyo na ang buong araw mo ay maging productive, masaya, at hindi laging parang walang kwenta. Kung umpisa pa lang ng umaga mo, puro negative na agad ang laman ng isip, puso at bibig mo, mahihirapan kang maging maganda at maayos ang trabaho mo sa buong araw. So, paano mo ba sisimulan na maganda ang araw mo? Ang pinakauna at pinakamagandang paraan upang simulan ng maganda ang umaga mo ay ang magpasalamat sa ating makapangyarihang Diyos Amang may likha. Ugaliin mo na simulan ang iyong umaga para pasalamatan ang ating makapangyarihang Diyos. Hindi ko alam kung anong problema ang pinagdadaanan mo ngayon. Maaaring mabigat at maaaring nawawalan ka na ng pag-asa. Pero pagdilat pa lang ng iyong mga mata, magpasalamat ka na kagad sa bagong umaga na meron ka. Magpasalamat ka sa lakas, skills, talento at idea na ipahihiram ng ating Panginoong Diyos sa buong araw na ibibigay sa iyo. Magpasalamat ka sa trabahong meron ka o kaya sa trabahong matatagpuan mo. Magpasalamat ka sa pamilyang meron ka at sa lahat ng makikita mo na dapat mo ipagpasalamat. Ang pagpapasalamat sa ating makapangyarihang Diyos Amang may likha ang pinakamabisang paraan upang maka-attract ka ng love, money, good health at satisfaction. Upang ma-appreciate mo ang lahat ng biyaya na ipinagkaloob sa iyo, umpisa pa lamang ng umaga mo. Kung madalas iniisip mo na wala kang pag-asa, wala kang kwenta, hindi ka magtatagumpay dahil pangit ka o bobo ka, ipinanganak kang mahirap kaya mamamatay kang mahirap, o kaya na may ayaw mo na mag-isip ng paraan dahil mas madaling sabihin hindi ko alam o hindi ko kaya kahit hindi mo pa naman nasusubukan. Kung ganito ka mag-isip, mas mahihirapan ka sa buhay mo. Kailangan mo matutunan i-reframe ang mindset mo.
O baguhin ang paniniwala mo sa sarili mo. Sa pamamagitan ng awa ng ating makapangyarihang Diyos at sa tiyaga mong matutunan ang mga dapat mong matutunan, makakamtan mo ang kaligayahan at kasaganaan. Kung kaya dapat baguhin mo ang mga negatibo na nasa isip mo at gawin mo lagi itong positibo. And then, hangarin mo ito ng nagmumula sa iyong puso at hilingin mo ito ng detalyado sa ating Panginoong Diyos. At ramdamin mo ang sarap at saya ng biyaya ng hinahangad ng puso mo. Maniwala ka at ramdamin mo na natupad na ang hinahangad ng puso mo at alisin mo ang pag-aalinlangan na hindi ito magwo-work. Kung may ganito kang kaisipan, kailangan mo itong palitan ng kung paano ito magwo-work o matutupad sa halip na mag-isip ka na hindi ito matutupad. Tandaan mo lagi na kung ano ang iniisip mo at hinahangad ng puso mo ang siyang makukuha mo. At hanggang dito na lang ang video ito. Salamat sa inyong oras ng panunood. At sana'y may nakuha kayong kahit konti na para mas mapaganda nyo pa ang inyong relasyon at ang inyong buhay. Hanggang sa mga susunod pong video, marami pong salamat. At kung nagustuhan ninyo ang video kong ito, huwag nyo po kalimutang mag-like, mag-share, at i-follow nyo po sana ang page ko at ang channel namin para sa mga ganito pang video. Marami pong salamat muli.